Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction po dito kay Dr. Love. Dr. Love! Ikukumpara ko po sa isang aso na kagaya po kay Pedro na sabihin na natin na mabuti pa ang inaalagaan ay ang aso. <laughs> Alam niyo po, mga kapatid, hindi naman sa tayo ay ano yung hinahamak. Ano, bilang isang kagaya ko na si MALOU DELOSANTOS na nakaranas ng pambubuli, talaga naman po na naranasan ko kung paano po tayo ay idepensa ang ating sarili, ano. Dahil sa totoo lang po, ngayon ko po marami po akong natutunan sa social media at lalong-lalo na sa community na tayo po ay may mga kaibigan na gusto natin pong tulungan. Ako po, hindi ako nagsisisi na tinulungan ko ang taong ito, to si Dr. Love, dahil na sa simula nung nakilala ko po siya, ay parang bang naawa ako dahil yung kalagayan niya noon that time, ano. Ngayon po ay ialin tulad ko po yan sa alaga kong aso, si Pedro. Alam niyo po, mga kapatid, ipinagkumpara ko po ang tao kaysa sa aso, no? Dahil yung aso, si Pedro, pag pinagagalitan ko yan, hindi po siya nagtatampo sa akin. Nandyan siya tatabi ko, sunod ng sunod siya na para bang pag may nagawa siya ng pagkakamali, nandyan po siya, tinitingnan niya ako na parang sinasabi niya na ay hindi niya na uulitin. <laughs> Totoo po yan, ano ah. Napakabait po talaga sa ng pag may alaga ka pong aso, no? Dahil nakakaalis ng stress, ano man ang gawin mo, hindi mo man siya pakainin, hindi ka po niya sasaktan. Wala kang maririnig po sa kanila, no? Kaya po naisip ko pong i-content about Dr. Love or Doc Love o Kanor. <laughs> Ang dami na po na sari-sari na lang ano po. Dahil sa tuwing po na ano, hindi po, instead na magpakumbaba, ano, ay napakataas po ng kanyang ano, ere, no? Or pride. Di ba po? At nagagawa niya po pang sabihan na, ay, iyon si, ano, yung taga-Italia, si M. Hindi naman mayaman at saka patay gutom. Alam niyo po, mga kapatid, kahit kailan nagsimula ako, never po akong nagpretend na mayaman. Sabihin na natin may nakakaangat tayo at tayo po ay may trabaho. At dahil dito po sa ibang bansa, chimay ka man na tinatawag na chimay, malaki po dito ang kinikita namin, sahod namin, lalo na kung full-time ka. Ano? At kagaya ko na napakaswerte ko dahil almost 20, 26 years dito sa employer ko na hindi po ako nagbabayad ng bahay. Yun lang po dito ang advance ko sa mga iba kong mga kasamahan na yung dahil dito po ang bahay, napakamahal po. Promise. May dalawang kwarto, nagkakahalaga ng €800. Magkano na yun po? Kulang-kulang, ano, nasa 40,000 na. No? Ay, yung mga bills, pagkain mo pa. Kaya kung nagsusweldo ka ditong 1,500, ay kaunti na lang po ang natitira sa sweldo mo. Di ba? Kaya po ako'y nagpapasalamat dahil sa mga nangyayari sa akin, at least po ako, buong-buo ang sweldo ko. Buong-buo ang sweldo ng aking anak, buong-buo ang sweldo ng aking asawa, at nagpipensyon na. Di ba? Kaya po tayo po ay mahirap po yung magyayabang tayo, na tayo po ay maraming pera, ay ihahamakin natin ang mga kapwa natin, yung, kaya nga tayo dito matatawag natin pong charity. Charity dahil nandyan tayo para tumulong, hindi po para manglait. At mang-uto. Di ba? Yung mang-uto po sa ng kapwa. Ano? Kaya ako'y nalungkot dito talaga at talagang medyo napikon talaga ako dito o nagagalit dito kay Dr. Love dahil sa panglalait niya. Lalong-lalo na po nung dinamay niya ang bata. Talagang nasabi ko talaga ang laki ng tama ng ulo na ito dahil bata yon. Kung sa'yo, gawin na laitin ka rin dahil sa mga ginagawa mo. Di ba ang sakit? No? Kaya nga sabi ko sa kanya, wag mong tigilan hanggat hindi siya lumuhod <laughs> o sumubsob. Dahil iyon ang gusto niya eh. Ang akala niya kasi dito kay Kapiso, kayang-kaya niya. 'Di ba? Kaya ako, sabi ko sa sarili ko, pag nakatapat ka ng taong ito, ay talagang mahirap. Dahil wala sa yung mga sinasabi niya, wala po talaga kahit anong sabihin niyo, ay magulo, magulo po at kung ano-ano na lang po ang lumalabas sa kanyang bibig. Napaka-worst niya kung magsalita, di ba? Kaya mas mabuti pa po yung alaga kong aso na si Pedro. Sweet, di mo man siya pakainin, hindi ka pa rin niya tutuklawin. Kaya napakasarap po na maging kaibigan si Pedro kaysa sa dito sa mga taong kagaya ni Dr. Love na lahat tinulugan mo na, tinuring mo ng kapatid, kaibigan, dahil na tayo nandito sa isang community, pero ikaw pa rin po yung kakagatin, di ba? Mabuti na lang kung may ginawa kang kasalanan, di ba? Kung tayo po ay may mali na ginawa talaga, kaya po talaga ako, hindi ko po talaga maalis sa isip ko na hindi magdaramdam. Dahil wala tayong ginawa diyan sa komunidad niyan, pero tayo po ay namura at sasampalin pa. At ito pa po si MALOU DELOSANTOS ay bobo, tanga. Yun po ang panagsigawan ng itong duklap na ito, no? Kaya po, mas mabuti na po si Pedro kisa dito po ki Duklap. <laughs> Mas gustuin ko nang mag-alaga ng 10 aso kisa sa dito ki Duklap. Kaya yan po yung isang inaalimbawa ko po. Ayan. Nandito po si Pedro. Pedro, vieni qua. Amore. Pedro, vieni qua, Tata Malu. Vieni, vieni. Pedro. Ayan. Si Pedro po ay napaka-sweet. Siya po ay, ayan po. Ayan, si Pedro mi. Pedro. Amore mio. Pedro, Tata Malu. Super bait po niya. Ayan po, sobrang lambing po niyan. Ayan po. Super bait po niyan.
Ayan po, mga kapatid, ganyan po yung sinasabi ko sa inyo na mas gugustuhin ko pong mag-alaga ng aso, makipagkaibigan sa aso dahil po ang aso po ay tapat po yan sa'yo, na hindi ka po niyan tatraydorin. Dahil alam na natin kung sa tao po, magpapakita po ng kabutihan pagdating sa ano, nakatalikod ka, tatraydorin ka po niyan. Tandaan niyo po. Kaya mas gugustuhin ko na pong kasama ko ang aso. Wag lang yung taong kagaya dito, kay Doc Love. Ano? <laughs> Kay Doklat. Ayan. Pedro Amore mio. Ayan. Ayan po si Pedro ni Tata Malo. Tata Malo, kumusta? Tata, tata. Kabait po niyan. Super bait po yan. Ayan. Guarda, guarda, guarda. Guarda, Tata Malo. Labrador po siya. Di ba? Malambing po ang Labrador. Pero mag-iingat ka po dahil kapag yung mayroong panganib, ay tahimik sila pero bigla ka na lang po niyan didepensahan dahil nasubukan ko po yan na kunwari ako ay sinasaktan, talaga pong mangangagat siya. Wag na wag po ninyong kagaya sa akin na mahal niya, na talagang para akong tinuturing niyang amo, na kaibigan niya, wag na wag mo po akong aangkain na saktan dahil po kakagatin ka talaga. Na-try namin na po yan, na siya po pala, kahit akala mo mabait at gagalaw-galaw ang buntot, ibig sabihin ay okay siya. Wag ka lang pong aakma na mananakit dahil uunahan ka niya. <laughs> Ayan po, sana po ay tayo po ay mas gustuhin natin, mga kapatid, payo ko sa inyo, mas magtiwala tayo sa asong alaga natin dahil hindi po tayo niyan tatraydorin. Kahit anong gawin natin, hindi man natin siya pakainin, hindi yan magtatampo sa'yo. Nandyan yan sa'yo na talagang tapat na kaibigan. Huwag po tayong itong si Dr. Love. Kahit ano pong ipakain natin yan, tatraydorin at tatraydorin ka po niyan. Kaya mag-iingat po tayo dito at wag na tayong basta-basta magtitiwala. Tandaan niyo po yan. Wag tayong basta-basta po magtitiwala. Marunong tayo pong makisama. Makisama po kayo, pero ang pagtitiwala po. Kaya dito ko po na Naranasan yung tinatawag na trust no one. Di ba? Sa sarili na lang natin, kahit wag tayo, kahit anong magagandang salita, wag tayo pong maniniwala. Dahil yun po ang talagang naging karanasan ko na medyo nakakalungkot nga po na karanasan. Ano po? Hanggang dito na lang, sana po ay matutunan natin. Mas mahalin natin po ang alaga nating aso kaysa sa kumuha tayong taong aalagaan natin like Dr. Love na pinakain mo na lang, tinulungan mo na lang, talagang kakagatin ka pa rin, di ba? Kaya mag-iingat po tayo para sa atin lahat po to, mga kapatid. Mag-iingat-ingat po tayo. Marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you so much sa mga followers ko, sa mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delosantos. At yung ayaw naman po sa akin, maraming salamat din. At kahit papaano po, naging kaibigan ko kayo, nakilala ko kayo. Pero po ay, sana po ay maintindihan nyo ako po. Marami pong salamat at syempre po, lagi natin pong pasasalamatan ang Rochelle Community na dahil lagi nila nandyan sila na hindi po ako iniiwan. At saka po yung Joynatic. At nakikita ko naman po sa mga ina-upload ko or live ko, nandoon naman po sila. At saka yung sa pangunguna po ni Miss Yang, yung grupo po ni Miss Yang at si Kuya Andy, shout out po, Gandhi Gabral. Thank you so much po sa inyong lahat. Marami pong salamat at ito nga po ay si Daddy Frankie, suportahan po natin. Dahil ako po ay nagpapasalamat dahil nagtiwala po siya sa akin. Ayan lang po, mga kapatid, at iyon lang po ang pinasasalamatan ko po na may tao pala pong handa tayong pagkatiwalaan at yun naman po ay hindi masisira po. At syempre po ay suportahan po natin si Roel of Malalag, Rochelle Morales, dahil siya po yung community first love ko po talagang diyan ako nasanay kung papaano po ako mag-reaction. At diyan po ako maraming mga kaibigan talagang hanggang ngayon ay mahal na mahal nila ako. At syempre po, shout out kay Daidelio, Patma Tumix Vlog, at higit sa lahat, Joy Castillo, thank you so much. Kaibigan ko po, ng taga rito po yan sa Milan. At Kapiso Mix Vlog, ayan, suportahan po natin. At Joel Salcido po, thank you sa mga pagtatanggol nyo sa akin. Dahil kahit matagal na hindi nyo ako nakikita, at least naramdaman ko kung paano nyo ako ipagtanggol. Ano po? Marami pong salamat sa lahat-lahat po. Thank you so much. Sis Bopel, thank you so much. Sil TVPH, thank you so much. Ayan. Ako ay masaya Sana ay maintindihan niyo ako. Kahilper, thank you so much, kapatid. Talagang naaalala ko po kayo. Na oo, mahirap yung minahal mo na lalabas ka. Sabi nga natin ay hindi naman pang-habang buhay, di ba, mga kapatid? Kaya sana lawakan nyo ang pag-uunawa nyo. Dahil tayo po ay may mga kanya-kanya po tayong goals sa buhay. Pasensya na. Dahil mas gusto ko po yung tahimik lang, good vibes. Dahil ako po talaga sa totoo lang, gustong-gusto ko lang talaga yung mga ganitong charity na nakakatulong, di ba? At yung mga senior, wag po kayong maiyak. Nandito pa rin si Ate Nyo Malu. Tito. <laughs> Kahit kayo ay mas may edad sa akin, nandito pa rin po ako. At hindi po ako mawawala sa inyo. Yung mga tinutulungan ko, nandito po. Magagawa ko pa rin hanggat kaya ko po. Kaya please support po MALOU DELOSANTOS, yung hindi pa po nakasubscribe at panoorin niyo po lang ang mga video mo. Makakatulong kayo sa akin. At ako po, itutulong ko po lahat sa inyo ito. Diyan na. Yun lang naman po ang maganda sa atin, yung nagtutulungan dahil ako lang taga-kuda nyo. At ito naman ang kikitahin natin, itutulong natin po yan. Ano? At malapit na ang Pasko. Ayan. Merry Christmas! <laughs> Ayan, maraming salamat talaga mga kapatid. Ito ay talagang good vibes lang. At itong video na ito ay naka-address po ito kay Doc Love. Ito, inalimbawa ko lang ang isang aso na si Pedro. Dahil siya po, kahit hindi natin siya pakainin, magalit man tayo sa kanya, nandyan yan, nakatungo pa rin na parang nagmamakaawa na wag akong magalit sa kanya. <laughs> Ayan lang po, maraming salamat. Bye-bye!